Alright. Good day. Gagawin na natin yung switch. Nakaraan nasira. Ayan, binalik muna natin yung stock habang wala pang Thai switch. Binalik muna namin Ninong yan. At ngayon, nakabili na siya. Yan. Thai switch, oh. Carbon Lodi. Carbon. Yung driving light, gagawan din natin ng paraan kung saan ba ikakabit. Actually, meron siya mini driving light. Pero dadagdagan ni Ninong. So, pag-isipan pa natin kung saan natin kakabit. Dito. Kaso, masyadong lutang. Tapaalam muna natin kung kaya rito. Yo mga boss, kabit muna natin Thai switch. Let's go.
Ano kaya rito? Yung fuse na sinasabi mo rito, okay.
Ano this?
Palagi naka-red, palagi ano, parang naka-brake palagi.
Huh?
Di ba? Kahit hindi mo pinipiga yung mga preno, nag-aano pa rin.
Hindi pinapiga.
Oo.
Kahit di mo pinipiga, parang napiga pa rin.
Oo, nakapula pa rin sa likod.
Meron ka na ba nabili nun, no?
Na, yung?
Brake light switch? Brake light switch?
Alin? Eh, wala eh. Saan binibili yun?
Diba? Kung Shopee, tingin ka. Kung meron original.
Ano sabi ang tawag doon? Brake light?
Oh. Ito talaga ito, no, ha? May siwang talaga.
Hindi na nababaw niyo.
Baon na yun.
Di ba dati nakaraan wala naman?
Pag ano, replacement niya ganyan.
Hindi, yung una natin nilagay, di ba wala?
Yung una, wala. Pangalawa yan. Oh, baon na rin to. Ginawa ko na yan, eh. Wala. Ayaw talaga. Wala na. Ito na yan. Ito mo dito sa lalabas. Ayan. Ayan, okay na yan. Hindi, dito lang nakangat. Dito sa baba, nakapasok na lang. Ayan, okay na. Ganyan talaga pag ano.
Pasukan ng tubig ito kasi.
Pag aftermarket. Hindi, hindi papasukan yun. Talaga masisira rin talaga agad yun. Dito lang papasok yan, oh. Dito.
O dito.
Wala. Ano yan eh? Nakasilyado yan dito sa loob eh, no? Mga nakasilya yan eh. Parang ganito. Parang mga ganyan. Naka-set aside tayo, no? Umangat. Umangat ulit.
Pumasok.
Oo, umangat ulit. Ayan, ayan. Ayan, ulit yan. Ayan.
Sabi mo, headlight, brake.
So,
Ayun.
Lagi ka ba nakapreno sa likod?
Oo, lagi nakapreno.
Sige, no, sige mo nga. Tingnan mo kung nakapreno pa rin yan.
Ano, oo, pulang-pula pa rin.
Pulang-pula. Yan.
Yan.
Wala na.
Oo.
Wala, tinanggal ko eh.
Ang gano'n.
Ayan o, ibig sabihin, hindi niya na nalulubog yan. Hindi niya na napipindot dito. Ito, tinanggal ko eh. Diba? Ibig sabihin, hindi niya napipindot. Ganun ang brake light switch eh. Bumabaliktad naman siya. Pag hindi niya pinipindot, hindi siya ma-off.
Oo. Hindi niya nasasagad.
Okay, lubog na. Okay, corrosion ng loob. Balik ko.
Oo.
Yan.
Yan. Oo.
Ang tawag dito. Bili ganyan. Kita natin.
Ito ganito, ganito lang yan. Ano kaya ito? Ganito?
Brake light switch left. Ito yun, no? Ang hirap kasi mapatay na ito.
Meron kaya yan dyan sa ano?
Sa totoo lang. Hindi. Wala eh.
Wala yan dyan, no? Sa susunod.
Tanggalin natin. Dito ko na lang muna ang brake light.
Meron ba yan?
Oo, meron yan. Kaliwat kanan yun.
Ano yan?
Kaliwat kanan yun, meron.
Tanggalin mo lang muna.
Salpak natin yan. Yung positive. Salpak natin para magkaroon ng problema. Saan natin pala ilalagay, no? Ikaw. Saan mo gusto lagay?
Saan mo maganda?
Ikaw.
Ito sana ganyan, no?
Kaso wala siyang tornilyo sa ilalim. May tornilyo ka ba sa ilalim yan?
Ano?
Yung isa?
Ano isa?
Yung mini driving light na yan? Wala.
Hindi may butas, oh. Ito mo. Ito mo, tignan mo.
Oh, meron.
Ano? <laughs> Di ba? Ah, ito ididikit mo. Tapos dito yung ganyan. Stick. Diba?
One thing can be to never last for more than your love. Alright, takabit na natin ang domino switch. Eh, bagong bago. Lunasan pa ni Ninong. At yung mini driving light, oh. Yung kulit ng pagkakabit namin, oh. Pero dugtong lang namin sa mini driving light, oh. Anong, testing mo nga, anong. Yun, oh. Ay, dilaw. Ay, puti. Dilaw. Yun, dali. Dali na to, mga bosamo. Ninong. Peace bomb.
Ayos.
Pasyang! May pa-french fries na.